So mga kagahe, good morning sa inyong lahat. Especially sa ating mga solid na sumusuporta sa ating uh, vlog na nanonood talaga, tinatapos talaga yung video natin. Tapos uh, yung mga nagla-likes at saka nagsishare, maraming maraming salamat sa inyo lahat. So ngayon mga kagahe, uh, good morning, good morning para sa inyong lahat, sa ating lahat. Good morning. Uh, sa ngayon, uh, maganda yung panahon natin, hindi masyadong mainit at hindi rin maulan. So maglalagay na naman kami mga kagahe ng gbolt. Gbolt sa bubong. Tawag na dito sa ano natin, bubong yan. Di pa natapos yan. G-bolt pa yan. Yan. Yan yung mga ano. G-bolt pa tayo. Yung gbolt natin mga kagahe, para yung hindi nakakaalam kung ano yung gbolt na nilagay sa bubong, ito yung mga kagahe. Yan. Ito gbolt. Ito yung gbolt. Yan. Makikita nyo uh, kung paano gawin mamaya. So, ayun lang mga kagahe. Abangan nyo mamaya yung next video natin. Paano ilagay yung uh, gbolt sa bubong. So, yun lang. Magandang magandang umaga. At sana nasa maayos na kalagayan kayong lahat mga kagahe. So, ayun.